Yun nga guys, kanina nga guys, galing tayo guys sa gubat guys. Nagpasama sa atin yan guys yung mga bata na maghanap guys ng gagamba. Uh, pasa, napalaban tayo guys kanina doon sa gubat. So ngayon guys, nandito tayo sa loob ng farm. Tayo guys ay magpapaanak na naman guys ng baboy at may mga anak ulit tayo guys ngayon na baboy. So guys, update ko kayo guys dun sa isang inahin na nanganak natin na isang gabi. Yung nahirapan tayo at inabot tayo guys ng madaling araw. So ito na sila guys oh. Yan guys, oh, yan. Nadidi sila guys. Yan. Dalawang araw na sila ngayon guys. Nalulusog nila guys. Yan. Ayos naman yung ating inahin, wala naman nangyari. Kung hindi natin guys natulungan yung ating inahin, siguro guys namatay na iyan. Pati yung mga biik nila guys. So guys ngayon, ito guys ang ating mga anak guys. Oh, yan guys, oh, lalabas na guys. Yan, oh, yan guys, lalabas na guys. Oh. Yan. Ito guys yung ating mga anak ngayon. Yan guys, so update ko kayo guys dito guys hanggang sa panoorin nyo guys ang video na ito guys hanggang sa matapos guys para mapanood nyo guys kung anong kaganapan na mangyayari ngayon sa ating gabi ngayon, kung anong oras tayo guys matatapos, kung maayos guys na mga anak itong ating inahin na dumalaga. Guys, basta guys, lahat i-update ko sa inyo kung anong mangyayari din sa farm. Ayan guys, oh, lalabas na guys. Oh. Ayan guys, lalabas na. Hmm. Sana guys, hindi siya guys mahirapan guys. Ayan guys, oh. Lalabas na guys. Ayan guys, oh, lalabas na guys. Tingnan natin guys kung nasa puwerta na guys.
Ang atapon maguyam. Sakit.
Ayan guys, medyo malalim-lalim pa naman guys. Hayaan natin siya guys. Stop na.
Stop.
So guys, meron na nga ito guys. Oh. Nandito na siya guys. Nahawakan ko na guys ang buntot. So guys, guys, tatakbo ko na natin ito guys. Ayan guys, meron na. Isa. So guys, ang buntot guys. Oh. Hawakan natin guys, hilahin natin guys. Ayan guys, hila natin ang buntot. So hindi natin mahila guys ang buntot. Unahan natin guys ang paa. Ayan.
Ayan guys, nakuha natin guys ang paa. Ayan guys, oh. Wow guys. Lumabas na guys, oh. Mm. <laughs> Lusog naman guys. Ang laki niya guys, ano. Mm, guys, nakaisa na tayo guys. <clears throat> Lagyan natin guys. Punas guys, punas. Punas ang ulo. Ayan guys, oh. Mm, guys. So, ganitong laki sa ganito kalaki lang guys ang ating biik. So guys, hindi siya mahihirapan. Makakaanak siya guys ng maayos. Ayan guys, at saka hugas tayo guys ng alcohol. Ito guys, tali. Ito guys yung tali natin. Tatali natin guys yung pusod. Ayan guys, so tali tayo guys ng pusod guys. Talagang guys, higpit para hindi siya magdugo. Putol guys ng tali. Saka guys natin putulin yung pusod. Ayan guys, yan. So guys, saka natin putulan ng buntot. Ayan guys, nakaisa na tayo. Thanks Lord, nakaisa na. Ah, guys, nakaisa na tayo guys. Nakaisa na. Ayan guys, oh. Wow, nakaisa na tayo guys. Ayan guys, oh, may kasunod na ulit siya guys. Ayan. Nada guys ng galing guys, oh. Ayan, okay na. So yun guys, hayaan na natin siya guys lumabas ng kusa guys. Para kita nyo guys na hindi nahihirapan nyo guys. Oh, hindi siya nahihirapan guys. Maayos ang kanyang pag-deliver ng kanyang anak. So guys, nakadalawa na tayo. Ayan guys, maayos. Tama lang kasi guys yung laki ng biik. Hindi siya malaki, hindi naman siya guys maliit. Sakto lang pag ganito kalalaki lang ang biik guys. Napakaganda nito. Tali tayo guys pusod. Guys.
Susunod na yan. Ay. Magdadasdas na din, oh.
Putol tayo guys pusod. Putol ulit. Saka natin putulan ulit guys ng pusod. Yan. So hindi siya gano'n guys dumudugo. So buntot. Mm. So guys, dalawa na. Yun, nakadalawa na tayo guys. Yan, dalawa na guys. Nakadalawa na tayo guys. So, yan, dalawa na sila guys.
Yan guys, oh, may lalabas na naman guys. May lalabas na naman guys. Yan guys, oh. Tutukan natin guys ng video para makita nyo guys ng malapitan guys. Yan guys, oh. Yan guys, nandiyan na guys, oh. Yan guys, oh. Yan. Yan guys, oh. Yan. Yan. Wow naman guys. Yan guys, oh. Wow. Laki guys, ang lusog. Yan guys, kita nyo guys na malapitan. Yan guys, punas. Hmm, lusog guys, ang lusog. Hmm.
Tutuin na yan.
Ipusod guys. Hmm, guys, hindi siya nahihirapan guys. So ganyan lang guys ang ganyan lang guys pag hindi siya nahihirapan, pinababayaan natin guys siya na manganak ng kusa guys.
Uy, nagkano naman na Papa eh.
Pag nahihirapan talaga guys ang inahin, talagang tinutulungan natin guys. Isa sa guys na mamatay. Yan guys, tatlo na. Hmm, tatlo na guys. Ayan, guys, tatlo na. Tatlo na guys, okay. Napakaayos guys, hindi siya nahihirapan. Yan guys, meron na naman guys, oh. Yan guys, kabilis niya guys mga anak. Yan guys, oh, tingnan nyo guys, oh, lalabas na guys. Yan, una naman pa guys. Wow. Yan guys, ano, galing yung anak guys, hindi siya nahirapan. Yan, dapat ganyan lang guys ang ating inahin. Pag hindi nahihirapan guys, napakadali lang guys. Para lang siya guys, tumatay guys. Yan guys, oh. Lulusog kanya, lulusog guys ang kanyang biik. Ito guys, ang mga gandang biik guys, malulusog. Ang ganda ng laki. Tama lang yung size.
Hmm, wala din, dala mo na yung baso.
Guys, ito lang. Sana tuloy-tuloy guys na ganito na hindi tayo mahirapan lagi sa pagpapaanak ng baboy. Hindi tulad nung isang gabi talagang nahirapan tayo guys. So guys, apat na. Apat na sila guys. Ayan, apat na yan guys. Salamat. Hindi siya sa hirapan.
Ah, papatay natin Papa.
Yan guys, meron na naman guys, oh. Yan guys, oh. Wow. Ang bilis niya guys mga anak, ano? Ganyan lang guys. Pag magandang mga anak ng ating inahin guys, napakabilis mga anak guys. Hinahayaan din natin sila guys na mga anak ng normal para maayos din guys. Ayan guys, oh. Ganda ng mga anak niya guys. Salamat God at nakapagpaanak na maayos na di nahirapan.
So guys, ganyan lang guys sa mga nagtatali guys. Sabi nyo guys, kabilis ko magtali, kabilis ko magputol ng pusod, kabilis ko magputol ng buntot. Yan guys ay mga professional na guys. Ganyan lang guys. Yan guys, naka lima na tayo guys, lima na. So ayos guys, nakalima na tayo. Napakaayos. So ngayon guys, ang aking kasama uli guys sa pagpapaanak ng baboy. Yan guys, nakalima na tayo guys. Ang aking anak lang din na isa. Siya lang ang aking kasama lagi guys. So guys, meron na naman guys oh. Meron na naman lalabas guys yan.
Pansikan dugo.
Ah. Yan guys, oh, may lalabas na uli guys. Kabilis niya guys, mga anak. So madadali tayo matatapos ito guys. Hindi tayo abutin ng madaling araw guys.
Pansikan dugo ah.
Sana guys, eh, tuloy-tuloy guys na mabilis siyang umanak. Para di tayo guys abutin ng madaling araw.
Hindi.
Yan guys, may lalabas na naman guys. Yan guys, oh. Yan. So guys, may lalabas na naman. Yan. Oh guys, lumabas na guys. Um, patay mo. Sabihin, kanina tayo pa na. Ano na?
Hmm.
Okay.
Patay ko na.
Guys, meron na uli guys lalabas guys oh. Oh guys, sana guys yung maayos guys. At ano? Okay. Guys, meron na uli. Yan guys, oh. Yan, yan guys, ang laki. Yan, ang laki guys. Mm. Mm, thanks God. Lumabas ulit. Sana guys, magtuloy-tuloy na at matapos tayo guys na maaga. Sana guys, eh, tayo guys, eh, wala pang tulog na maayos guys. Kaya hindi makatulog tayo guys at mamamayat na naman tayo nito guys kapapaanak guys ng ating baboy. Yan, tali-tali pag may time. Ito lang guys ang gawin ninyo guys para yung inyong mga biik guys manatili guys na malulusog hanggang sa pagpadidi ninyo. Kasi guys paminsan pag hindi nyo tinatalian, nagdudugo yung pusod. So yung na, na uma, yung pus, yung dugo guys, pag nabawasan sila, yung guys makakapangpanghina sa kanila hanggang sa hindi sila makadidi na ayos. So guys, maaari silang mamatay. Yan guys, ang dami na guys.
Hmm, kawis papa. Ayos na.
Ah, dami na guys. Yan guys, meron na uli guys oh. Yan guys, yan. Hmm. Kaya natin guys ang buntot. Mm, guys, oh, laki. Ah, meron na uli guys. Mm.
Hmm. So guys, talaga guys, matatapos tayo nito guys. Ay ano na naman. Alauna na naman tayo nito matatapos guys. Guys, putol. Putol guys, pusod. Hmm. Putol guys, buntot.
Ayun pa.
Hmm. Ayun guys, oh. Guys, pito na sila guys. Kaganda guys ng laki oh. Ayan guys, oh, pantay-pantay guys ang laki nila. Hmm. Guys, madami na. Guys, sana magtuloy-tuloy na guys na matapos tayo guys ng maaga.
Okay na pa pa.
At nakakaantok na guys. Hmm, ayan na. Ayan guys, so meron ulit guys. So guys, sasalubungin na natin ito guys sa torta. Ayan guys, so hilahin natin guys sa buntot. Yung mahila natin guys sa buntot. Ayun guys. Iba-iba guys, may madali-dali na ngayon mga anak. Hmm.
Maliit na eh.
Ayos lang kahit maliit, maganda lang ang katawan. Guys, tali. Importante guys yung tali. Para manatili guys yung ating biik malakas hanggang sa magpadidi tayo guys. Hmm. Hmm. Putol, pusod. Putol, pusod. Yan. That is. Putol. Buntot. Ayan guys. Dami-dami na guys. Dami na guys. Walo.
Ah, kapatay na.
Nasa walo na tayo guys. Ayos na guys. Walo na. Ayan guys. Medyo matagal-tagal na tayo guys. Okay guys. Meron na uli.
Hmm, wala na.
Hmm? Meron pa yan.
Okay, ito. Guys.
Tingin ko na.
Guys, madami-dami na guys. Oh. Ayan guys, ayan. Siyam na sila guys. Dami na. Oh. Ang lalaki nila guys, ang lulusog. Hmm.